Welcome back, mga katadtad. Another day is another buhay tindero tayo. Welcome back to my channel, no, mga katadtad. At panibagong araw, panibagong pagtitinda tayo, mga idol. At kung bago lang kayo sa aking channel, mga katadtad, no, ay mag-subscribe kayo para update kayo sa ating mga susunod pa mga videos o ating mga ginagawa dito sa meat shop na kakaibang diskarte tindero, mga katadtad. At dito nga, mga katadtad, no, ay magkakalas naman tayo ng ating baboy paninda sa araw na ito. At napakalaki na naman ng ating baboy, mga katadtad. At dito, mga idol, ay mayroon tayong pa-order sa kantin at mayroon din tayong panghango. At dito nga, mga katadtad, ay malapit na naman ang Pasko, mga idol. November na ngayon, no? Kaya yun, talagang nagsusulputan na yung mga ating mga hango o mga nagtitinda rin, mga nanghango ng piyesa-piyesa. Kaya dito, mga idol, ay nadagdagan tayo ng customer. Kaya ang isang buong baboy natin ay minsan hindi na inaabot ng tanghali, no? Minsan alas 7 pa lang ay talagang wala na yung kalahating buong baboy natin. At hindi naman tayo makapakatay ng medyo marami, mga idol, kasi hindi naman natin alam na kukuha sila, no, sa araw na ito. Kaya yun, sulputan lang din. Minsan, mga katadtad, ay maaga sila, minsan patanghali na, or minsan, mga idol, ay talagang wala, hindi sila nakuha, no? Kaya yun, hindi natin alam kung kukuha sila sa araw na ito. Kaya talagang isa lang talagang pinapakatay natin araw-araw. At pagdating naman ng Linggo or Sabado, pag Sabado, mga idol, ay kumakatay tayo ng dalawa. At pag Linggo naman ay tatlo, mga katadtad. At dito nga, mga katadtad, sa ordinaryong araw, katulad dito ay isang baboy lang natin, pero napakalaki, mga idol. Kaya yun, samahan niyo naman ako sa pagtitinda natin sa araw na ito. Ayan. So, isang mapagpalang araw, mga katadtad, panoorin niyo na lang hanggang dulo. Ayan. God bless us all, mga katadtad.
Pagkatapos nga natin magkalas mga katadtad ay inuna ko agad itong ating ulo, no. Binalatan agad natin to mga katadtad kasi may order ito mga katadtad na ating maskara at maaga nga kukunin, no, mga idol. Kaya dito mga idol, no, ay kung sino yung maagang kukunin yung order ay inuuna na agad natin. At dito mga idol ay priority natin ang kantin, no. Ay kung binabahagi sa inyo mga katadtad, pag may order sa kantin ay talagang priority natin, no. At dito pag may order tayo sa kantin mga katadtad ay talaga napakaaga natin pumunta dito sa meat shop. At tayo nga ay nag-iisa lang, no. Bilang isang nagsusulong isang tindero ay talagang kailangan natin talagang agahan o kailangan talaga natin ng extra oras para nang sa ganun ay magampanan natin yung ating mga pa-order sa kantin. At dito nga, no, katapos ko magbalat ng ulo ay ito dumating na yung ating ano, no, unang customer. At dito mga idol ay talagang marami rin siyang kinuha dito. Ayan, at ito ay malapit lang din sa ating pisto, no, kaya maaga siya nakapunta rito. At dito mga idol ay pinahiwa niya agad ang isa't kalahating strip, no, mga idol. At dito sa pag-slice naman nito mga idol ay talagang teknikan rin mga idol. Pag wala kang teknik mga idol ay talagang di mo rin makuha, no. At dito sa strip mga idol ay kanya-kanya po request ang customer. Ay mayroon kong strip na maliit lang, mayroon naman makapal o parang igado na rin style, no, mga idol. Kaya dito ang pinay-slice niya ay manipis na maliit. Kaya yun. Ganito lang tayo mag-slice ng strip at mga tadtad. Ayan. At habang ano nga dito mga idol, no, naghihiwa tayo ay panay niya ang kwento. Ayan. At dito mga idol ay adobo cut naman ang ating inihiwa, no. Ang adobo niya pala dito mga idol ay talagang medyo maliit lang din. At ito nga mga idol ay paninda rin niya. Ang diskarte naman niya dito mga idol ay talagang linuluto niya sa bahay tapos dadalhin sa kanyang trabaho. Ang trabaho niya pala ay sa ano mga idol, security sa company. Kaya yun, ang dinadala niya mga idol ay talagang luto na, nakabalot-balot na. At dito naman mga idol ay pork steak naman ang ating ini-slice. Ayan. Pork kasim ito mga katadtad. Pork kasim kasi ang request niya. Kaya yun, talagang pork kasim ang binibigay natin dito mga idol. Kapag ganito mga idol, naka-request talaga. Talagang priority natin yung mga request nila. Ayan, ganyan lang tayo mag-slice ng pork steak, no? Ayan, dito naman mga idol ay menudo naman ang ating hiniwa. Ayan, menudo cut naman ito. Ayan. At kagandahan nito mga katadtad, no, ay matalas talaga itong ating gamit na cleaver knife. Ito pala ay bigay sa atin ng FDM Quality Trading. Ayan. Napakaganda talaga nitong cleaver knife na ito. Ay nagtitimbang lang ito ng 0.85, no, o 850 grams. At dito mga katadtad ay tapos na tayo gumawa ng kanyang order, no. At dito ay bibigyan na natin siya ng bias. Itong mga bias mga katadtad ay bigay lang natin ito sa kantin, no, pangpalasa o pang ano nila ng sabaw. Ayan mga idol, tapos na at babalutin lang natin ito at para maibigay na sa ating customer. Ayan. So dito pala nag-ano ang umpisa pa lang ating araw, no. Nagagawa tayo ng pagkatapos natin mag-alas, gagawa natin yung kantin natin. At dito mga idol ay meron tayo ditong mga hango. Ito dumating na. At ang order niya dito ay liempo, kasim, and ribs mga idol. Kaya yan, panoorin niyo mga idol. Tara, let's go.
At dito mga tadtad, no, ay maliwanag na, no, at ito, umpisa na ng bilihan mga tadtad. At dito mga tadtad ay dumating na rin yung ating mga deliver na manok. Kaya yun, mag-display na rin tayo at konti lang na rin din ang antira natin. Gawa ng meron tayo kaya ng mga hango at meron din tayo kantin mga idol. At itong paninda natin ngayon mga tadtad ay talagang ito na lang yung natira na sa ating isang buong baboy. At yun nga mga idol, tamang post lang tayo dyan at enjoy lang tayo sa pagtitinda. So ayan mga tadtad, sa mapagpalang araw sa atin lahat and sana nakaabot na kayo sa video na ito. Ayan, tara, samahan niyo ako magtinda.
Ayan, maulan na naman, maulan na naman. Pabugso-bugso talaga ang ulan. Ayan, fix na pala tayo sa paninda natin, oh. Ayan, paninda natin. Ayan. Ang kagandahan dito, mga katadtad, no, ay ano, maganda na yung tira sa atin. Ayan, kita nyo naman, mga katadtad, oh. Ayan, dahil sa diskarte tindero natin, ayos natin yung 193, Manay. Kapin ko na, Manay.
30. 54 lahat.
295 sa akin, oh.
Dito ba pala, mga tadtad, no, ay nagtadtad na tayo ng ating patang frozen o ating mga tirang mga nakaraang pata ay ini-slice na natin pan-display, mga tadtad. Ini-slice na natin ito ng pabilog. Nang ganun ay makapili ang ating mga customer. Ayan. Dito pala, mga tadtad, no, pag naubusan na tayo ng ribs or buto-buto ay talagang nagtatadtad na tayo ng pata kung mayroon man tayong tira. At dito, mga tadtad, sa diskarte na ito ay makakabili yung mga hindi makakabili ng o hindi kaya makabili ng isang buo, gawa ng isang buo nga nito, mga tadtad, ay umaabot ng mahigit 500, ano. Kaya dito, mga tadtad, ay ini-slice na natin ito. At itong pata naman natin putol o binti ay mura na ang benta natin ito.